Magkakagera, magkakasalot, magkakagutom, lilindol. Yan lahat ng pangyayari na yan, mga kapatid, patotoo na nagsasalita ng totoo ang Panginoon Kristo. Totoo ang Biblia. Libo-libong taon bago mangyari, pinagpauna niya. Kasi nung panahon ni Kristo, no, di mo naman iisipin na nung panahon na yon, magkakagutom ang tao. Nung panahon namang mga nakaraan, di pa naman masyadong ganyang kahirap ang lupa. Ngayon lang napakahirap na na meron nang hindi nakakakain maghapon eh. Eh meron ngayon sa Africa na mamatay na ng gutom, di na na nakakakain eh. Isa sa palatandaan yon, epekto yun ng gera, ng mga lindol, ng mga kalamidad. Epekto yan, magkakasama yan eh. Makakarinig kayo ng digmaan, alingaw ng digmaan, magkakagutom, magkakalindol, magkakasalot, ano, sa iba't ibang dako.